Yun guys, no, pasira na. Kaya paminsan-minsan na lang ako nag-active. Uh, parang iniwanan ko na yung ano, uh, parang ayaw ko na mag-upload ng YouTube kasi yung ano ko, cellphone ko, pag mag-video, ilang minuto lang, wala na. Ano na, full, ano na talaga, memory. Kaya parang na ano na ako sa ano guys. Wala talaga akong ano, pang-afford na pambili ng cellphone ng ano, no. Gusto naman natin na magbo-vlog tayo pero parang hindi talaga kaya sa ano natin. Kaya naisip ko kahit monetize na yung channel natin, hindi naman tayo masyadong makapag-support sa ano natin, no. Parang sumuko na talaga ako guys. Uh, hindi na talaga ano sa pag-video. Wala na akong, hindi na maano sa cellphone na ano. Siyempre yung cellphone natin ano lang naman, mumurahin lang naman yung cellphone natin. Siyempre ano naman tayo, nagsisimula lang tayo sa pagpa-vlog. Kung sakaling kikita tayo, di, ano lang naman to sa ano na. Pero pag ang hirap din pala guys pag, pag mahina yung cellphone mo sa pagbablog. Titigil ko na talaga to. Wala na talaga akong choice na ano, wala na, puno na. Wala tayong pambili ng ano ng ano cellphone. So wala na guys, tigil na natin to. So yun lang guys. Gusto ko yung sa mga nagsusuporta sa akin dyan na ano, no, maraming salamat po sa inyo lahat. Tsaka maraming salamat talaga sa inyo.